Oh, say hello, say hello. Hello, mag-haircut kami ni Kai. Haircut daw nung ta ikaw. Nung ka sa bangko.
Sabi ko nga sa motor niya.
Kay, mag-intam ka di mau ani Kai. <laughs> Asa lang mo humarap. Kahirap aning gupitan oy.
Kai Pio.
Ipaningot na ang ano. Tanggalin mo buhok. Ayan. Tanggal. Tanggal. Wala mo tatanggal. Ayan. Ay, ko tagpulbos, John.
Wow, pogi na si Kai.
Kahirap pa niya paggupitan. Ay, sobra ni kasipag.
Kai. Kai, wow, pogi na si Kai. Wow. Wow.
Katong pulbos ni mama ni mo kay katong. Ay, kung apila ha? Ay, ay, paggupitan ay.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hindi na naman yan papantay, Kai.
Oh.
Listen.
<laughs> Suklay man ni oh.
Listen ba?
Oh. Nadoy-adoy na yung buhok.
Uy! Don't move.
Ay, kahirap. Iba talaga pag ganito na nakakamay kay safe, more safer pa.
Naligo na.
Mga kas parlor. <laughs> Sabi kas parlor, pamauli mo sa inyo. <laughs> Pamauli mo sa inyo kung inaana na ko pagupitan ninyo.
Mhm.
Hahanap pa ng tubig.
Ha?
<laughs> Nipis yung baga
<laughs> Kay, ini ka sa parlor kay, pamauli mo sa inyo.
Mura naman nagdapano.
Mhm.
Okay na, gupitan ka. Laba, di ba, di ba, di ba?
Laba, laba. <laughs> Ang sama na, Kai.
<laughs> Magkatawa mo kunin mo kay, oy. Nabati na kay buhok kay. Kay. Noon saan ang buhok kay, oy?
Ang saman.
Ah, tara, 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 tara.
Ano ba?
Unsa yung buhok nimo kayo, uy?
Mas taas ni Mapa eh.
Lagi unsa man ning kalikot mo.
Sa pigan.
Inaw.
Oy. Hello. Morning. May mga ate oh. May mga ate. Hello.
Eh.
Morning. Si morning.
Say morning.
Hello. Halika kayo.
Morning.
Magdala, Kendra. Ito ang aking bunso.
Hello, ang cute.
Ito, ito. May bisita.
Yes, hello.
Eh, walang mag-alaga sa bahay. Di dalhin ko na.
Ha?
Walang mag-alaga sa bahay. Di dala ko na.
Nasaan ang mama?
Ay, aalis daw ho siya eh.
Oh, kawawa naman. Napagupit si Kai, baby.
<laughs>
Oh, da. Oh, oh, oh. Ayan mo.
May naglalambing ng tubig.
Ano pa itong buhok mo kayo? Uy! Wasa ang biscuit doon mga bata, daytin ka. Ito na. Na hello!
Yeah.
Ina si hello. Gwapo na. Gwapo, gwapo ang mukha, di gwapo. Eh, smile na. Pogi na oh. Wow, new haircut. Huy. Huy. I said smile muna.
You say thank you.
Say thank you muna. Sige, thank you muna.
Kai.
Oh, sige, thank you. Say thank you here. Pogi, pogi, pogi. Oh, oh, pogi. Strong, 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 strong. Strong, strong. Oh, strong, strong ang hand. Ang hand, strong. Oh, strong.
Sabutan sa ito.
<laughs> Oh, wag sabunutan ang buhok.
Wow, pogi naman si Kai.
Pogi. Yay. Thank you, guys. Ang hirap gupitan. <laughs> Thank you. Natapos na ang haircut ni Kai.
You say thank you, Kai, mommy.
Thank you.
Hoy, listen.
<laughs> Ang hirap gupitan, grabe.